Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni Congressman Kiko Barzaga 17 minutes, ano, 37 minutes ago. Pinagtatawanan niya ang PNP. <laughs> Pinagtatawanan. Sabi niya, wala rin si ZALDY CO sa bahay niya sa Pasig ayon sa PNP. Baka nasa ibang bansa talaga yun. <laughs> Ito, may tatlo siyang <laughs> laugh emoji ng pusa. <laughs> Grabe. <laughs> Tignan ko ah. Don Diego, mga TAN GA, PNP, NBI, alam ngang nasa ibang bansa. <laughs> Zab Channel, abnormal. <laughs> David Malbataan, wala talaga utak PNP, sunod-sunuran lang. <laughs> Jinky Prosia, laro, laro lang yan. Saban French, ay wala, baka sa ibang bansa nga. <laughs> Robbie Ganban, dami dahilan. <laughs> Ruth Carps, parang mga buhayang tangalang. <laughs> Maki Alferez, grabe, napaka <laughs> 60-60 tinawag dito, ikalang 8-8 sana ito eh. Napaka 8-8 naman sila, oh, grabe. Nasaan na ang utak ng mga taong ito? Professional ba pa ito? <laughs> Ito naman, Earl Ballesteros. Take chance, sayang ang malita. <laughs> Baka daw may malita. Kate Bautista, optics, optics lang, drama, drama sa news, mainstream media. <laughs> Jose Leoterio, parang nasa ibang bansa na kung <laughs> Andrea Andrade Raquel, nasa Mayon Volcano nagtago. Mercy Munoz, yung umalis ng bansa tapos di na pinabalik, sabay aarestuhin daw sa mga bahay nito, anong tawag sa ganitong mga <laughs> tao? Oh. Ekned Ayamichi, may budget kasi na milyones kada raid. Mga gahaman talaga. Sofia Espada, ayusin nyo mga palabas at eksena ninyo, dapat mga kasinungalingan nyo malapit ng katotohanan. <laughs> Khalil Dilobio, wahaha, mga tulonggis talaga yan.
Eh, Ebrax Santos, maang-maangan, mga tangang, ano, masasabi lang na may ginawa sila, not buying it. So, in fairness sa mga pulis, ano, pag nandyan ang warrant of arrest, ang pulis, ise-serve niya kung saan yung address. I believe ang ating mga kapulisan, alam na nila na nasa ibang bansa si Zaldy Co. Kaya lang dahil may warrant of arrest, gagawin at gagawin pa rin ang pulis niyan. Sana maintindihan nyo naman ang mga ating kapulisan. Trabaho nila yan. O, ngayon. So, ang una is Bonifacio Global City, sa condo, wala. Pasig, ano pa bang susunod na pupuntahan? Lahat na known address niya dito, pupuntahan talaga yan. Trabaho ng PNP. Huwag na nating batikusin ang ating mga kapulisan. They are just doing their job. Wala silang kasalanan <laughs> sa issue ng Zaldy Co at ang ano. Naintindihan ko ang ating mga kapulisan. So, dito tayo ngayon mag-focus sa very confident nga pahayag ng DILG Secretary Jonvic Remulla na sabi niya, kahit sino, kaya kong arestuhin. Yan ang birada niya kahapon. Wow, ang galing ha. Talagang delikado si Zaldy Co dahil kayang-kaya ng Secretary of Interior eh. Kanina, nag-press conference, tinanong, bakit nahirapan kayong <coughs> hulihin si Zaldy Co? Ayun, umamin siya. May blue notice na ng Interpol, sabi niya. So, ang blue notice is gathering information kung nasaan ang isang tao na allegedly na involved sa criminal activity. So, blue notice. Sabi ng Secretary Jonvic, naniniwala siya na si Zaldy Co, he's now traveling with a different passport. So, ibig sabihin, hindi na Philippine passport. Kasi ang tagal eh. Ang tagal bago nila inisyuhan ng warrant of arrest. Ang tagal bago sila nag request na i-cancel ang passport. So, tama si Congressman Toby Tiangco. Sabi niya, time is the essence. Kasi nung hindi pa kumanta si Zaldy Co, hindi pa niya inakusahan ang Pangulo ng 100 billion insertion sa budget. Ang dami nilang rason na due process, wala, wala, wala.
Eh nung biglang kumanta si Zaldy Co, natunugan niya na talagang lilitsunin siya. Kakasuhan siya, huhulihin siya. O, yun. Kumanta. Kaya lang ako, naniniwala ko na bago siya kumanta noon, nag-prepare na siya. Kasi may pera siya eh. So, most likely, tama yung hinala ni Secretary Jonvic Remulla. Now, he is now using another passport. At kung another passport yon, another name. Imposibleng Zaldy Co pa rin ang gagamitin. Ba? Oh. So, I don't know yung mukha kung siguro parehas lang. So, ito, it will be a very challenging job for the PNP, NBI, even Interpol na arestuhin si Zaldy Co. Baka matulad sila sa case ni General Bantag na more than 3 years na hindi pa rin nila nahuli si General Bantag. So, baka abutan na lang ng 2028, baka hindi pa nila mahuli-huli si Zaldy Co. So sana, ako, kung akong tatanungin nyo, sana mahuli na nila para magkakaroon ng hustisya. Kailang, kulang pa ang hustisya kung si Zaldy Co lang. Dami pa niyang mga kasamang mambabatas, lalo na yung nasa taas niya. Kasi sabi ni Attorney Guanzon, may nag-utos, may nagplano, may nag-implement. Zaldy Co ang nag-implement. So, anong gagawin nila sa nag-utos at nagplano? Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Malaking tulong nyo sa Tribong Talaandig dahil sa inyong panonood sa ating mga videos. Dahil sweldo ng ating channel, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpagawa naman itong tribong ito ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Kugsen! Salamat kaayo sa Ginoo.
Sige. Sandig.
Ay, kali kabuhat kali.
Kay ko ah. Hindi pa makabalay ko. Ay, kay.
Nagani na labi kay Kema.
Ay, magtalo. Wala na anay maka kuang.
Karon naman na gyud si ate sa pag atop kay gitabangan lang sa iyang papa. Kay iya ning kuan kay wala siya iba na karon. So siya ra ang nagtukod ang iyang papa.
Ang una na ako pasalamatan ang Ginoo. Kay di ko makagbalay kung wala ang Ginoo. Ang sunod na ako nga pasalamatan ang sponsor ani nga gatag og sin. Daghan kay salamat kay sir sa imo.
Lagi nakigpuyo lang dai ka te sa imong mama.
Mo gyud na dai nagpuyo ra gid ko, nagluon ra gid ko.
O pila ka tuig nga nakigpuyo lang ka sa imong mama, te?
Dugay-dugay na gyud.
Oh. So karon pa gyud ka nakabalay.
Mo gyud day.
Pila na kabuok imong anak dai, te?
Upat.
Upat na. So naa na kay mga estudyante?
Na ako grade 9 o grade 4.
Grade 9 o grade 4. So unsay panginabuhian nimo, te?
Ang akong bana driver ra gyud sa sikat.
Ga-drive ra sa sikat imong bana. Oo, so wala siya karon, so nagtabang ra imong papa sa imuha.
Oo.
So salamat kay te.
Sige, salamat sad. Salamat sad ang nagkuha ani nga sin.
Oo.
Daghan kay salamat, sir.
Ah, salamat kayo.